So, ayan mga beshi ko. Ayan. Yung kabuuhan dito. Shucks, ang init. Aakyat kami ngayon sa bundok. Grabe yung hingal ko. Ang ganda mga kahoy dito. Oh. Ayan. Ha? Ayan, Tagaytay. Ayan guys, oh. Ayun sa taas, oh. <clears throat> So, papunta kami doon. Yan. <coughs> Grabe bangin, oh. Oh. Paano kaya pag Paano kaya kung kunwari may bahay ka dito? Saan ka kaya mamamalengke dito? Ayan yung San... Ay, si Papa Jesus. Ayun, oh. Aakyat kami doon ngayon, guys. So, last year, pumunta ko dito. Kasama ko yung anak ko. Uh, may sarili na naman siya mundo. <laughs> Ah. Uh, napagod ako. Grabe. Ayun oh. Paikot paakyat. So, akyat kami dyan. Nasaan na yung sulat kanina na Tagaytay? Naghahalo yung init tsaka sa ano. Naghalo yung init tsaka lamig, no? Ay, si Papa Jesus. Picturean ko nga. So, ayan yung bodyguard ko. Tas driver ko. <laughs> So, ayun na mga beshi ko. Uwian na sila. So, kami paakyat. Ganda dito, guys. Grabe, oh. O, diba? Kaya pala pagod na pagod ako pag akyat dito kasi kita mo kasi dito lahat na tanawin. So, ayan. Si kuya paluhod-luhod pa, tas blurred naman. Char. Dito, oh. Ang cute ng ano, grotto. <clears throat> Ang ganda ng panahon ngayon dito kasi last year, yung pumunta kami, grabe yung tarik niya, oh. Yung last year pumunta kami, maano, mahamog. <clears throat> Grabe yung pawis ko. Simula nung nakakain ako ng bulalo. Grabe, ang ganda ng view dito, oh. Bagay-bagay talaga sila dito sa mga nagdi. Oh, ayun, may nagdi-date doon, oh. Maghihiwalay din yan. Char. Ayan, malamig na yung ano guys. Malamig na yung simoy ng hangin dito. Oh. Diba ang harot? Tatanggalin ko yung jacket ko kasi malamig na. Ramdam ko na yung panlalamig. <laughs> Uh. So, pakita ko sa inyo, may pinya dito. Grabe, ang ganda ng view dito, guys.
Kian! Huwag ka dyan, malaglag ikaw.
Diba? Ito yung pinakamaganda. Ay, sa ibaba. Ayan. Parang ang sarap mag ano dito. Tahimik na lugar dito, guys. Ayan, oh. Shucks. Tara, baba tayo, baba tayo.
Ay, dati pa siya challenge si ano,
Busog ako doon sa ano, bulalo tsaka sa halo-halo. 'Di ba?